What's up mga ka-hunter? Magandang magandang hapon po sa inyong lahat at kung saan man po kayo naroon, sana'y napapanood niyo itong video na to. At for today's video, papunta po kami sa Zigzag. Magra-rides lang kami ng konti, uh, kaya hindi na kami nagsuot ng helmet kasi malapit lang naman. Tapos kung hindi pa ka nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, hit the bell button para lagi ka pong updated sa aking mga bagong video. Maraming salamat!
Ayan na siya. Guys, ito na.
Cut mo muna.
A few moments later.
Andito na tayo ngayon sa Quezon National Forest Park, kung saan madami din dumadaan dito papuntang Bicol, kaya lang hindi na masyadong pinadadaanan sa mga malalaki. So medyo mga light vehicle na lang ang dumadaan dito. So yun, pinagawa to ni President Ferdinand Marcos noong nineteen sixty-nine. So,
Ayan o, unggoy guys. Tsaka yun pa, kung makikita nyo. Ayan. Ang laki niya. Monkey, monkey.
Ayan siya. Ayan guys. So nandito tayo ngayon sa Buenavista Spot. Dito sa Zigzag. Ayan, may makikita pa tayo dito guys na maraming uh, unggoy. Ayan. Ayan sila guys, oh. Ayan. Medyo madami pa naman sila, kaya lang hindi sila ganon masyado naglalalapit na. Hindi kagaya nung unang panahon na nangangagaw sila ng saging.
Let's for you.
Ngayon wala na. Ayan siya. Ayan.
Ating kalahi, oh.
Madami sila eh, nandun sila ba eh.
Ay, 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 ay. Umakyat na siya.
Malapit tayo. Oh, talon. Oh, dini ka sa kapatid natin.
<laughs> Ayan, ang laki.
Oh.
Wala, ang galing oh. Ang bilis kumain. <laughs> Meron pa. <laughs> Wala. <laughs> Ang galing kumain. <laughs>
Ayun may reserbang nguyaan sa ganun eh.
Oo. <laughs> Ang galing niya kumain, oh.
Ano? Yan guys, kalahi, kalahi natin.
Hi! Say hi! Say hi! <laughs> Say hi!
<laughs> Takot sa'yo.
Dadadan, dada!
Alis dyan.
Picture mo ako dito, mami, dito, dito, dito.
Meron pa oh.
Kuha mo yung aking.
Isa pa. Hoy, monkey. Ayan na siya, ayan na siya. Ang galing.
Ha?
Ito yung pagbaba mo. <laughs>
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Zigzag Road. <laughs> Say hi guys sa vlog, oh.
Galing.
Hmm.
Naligo kami.
Saan kayo?
Saan?
Bantakay? Wala entrance?
Umaagalis na.
Hmm. Baba tayo. Tara.
Baba tayo.
Kapit ka dyan ha. Wala tayo mag-dire-diretso pababa.
Ay, nakakatakot siya.
Ayan guys. Yan. Mainit. Hey. So yun. Nandito tayo ngayon sa Zigzag Road. Uh, ito yung ipinagawa ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ayan. Ganda guys.
Madulas. Ang gabi. May tubig.
So yun guys, ito na yung kabuuan ng ating vlog. At mm, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe, hit the bell button para lagi kang updated sa aking bagong video. Salamat po ng marami sa inyo. Mabuhay kayong lahat.